Ang puno ay puno't dulo ng kaginhawaan, binhi at bunga ng kaunlaran. Ngunit nang maglaon, nag-ugat ng kasakiman na naging sanhi ng kapahamakan. Sapagkat nang inalisan ng pananggalang ang bundok at gubat, nawalan na rin ng karapatan ang damo na sa lupa'y mag-uugat. Kung gayon, paano pa maglalaro yaong mga bata sa patag? At paano kung ang lahat ng mga isda'y lumutang na lamang sa ibabaw ng dagat? Kung magpapatuloy ang pagbabagong nagaganap sa mundong marikit, makakagisnan ang lupang nilulupig at nilulubog ng nagngangalit na tubig na siyang dahilan kung bakit ang lalakaran ay maputik. Hindi napapalagay ang lahat sa kalagayan ng bayan habang lumilipas ang mga taon, pagkat maraming panganib ang nakaamba sa bawat bukas na tinalunton. At ang mga taong naglagay sa ganitong sitwasyon patuloy na umaahon, habang pangamba at poot ang iniwan sa puso ng sambayanan, nananatiling nag-aapoy. Batid na hindi nararapat na kabulagan at kapabayaan na itulot, pagpapakasakit sa bawat nilalang ang tanging idudulot, at maging hininga ng pag-asa'y maaaring malagot. Pag nagkataon, walang sino mang magmamalasakit at mananagot.
Kung kaya't huwag nang hintayin ang oras na hilahil ay sapiting ganap, na sinasapit din ng kalikasan, nalulugmok sa lusak. Hangga't malinaw pa ang tubig at hangin na nalalanghap, iwaksi na yaong masamang simulain na hinahangad. At marapat lamang na ang lupang minana'y pagyamanin at linangin. Hindi aangkinin ng sinuman para kababayan ay linlangin. Lagit laging gambalain ang pusong sakim na minsang inilibing. Ang nalalabing pag-ibig sa bayan ay pukawin man din. Nang sa gayon, baka sakaling hindi nalubog sa baha at utang ang bayan. Hindi na hahayaang agawin ang karagatan at higit sa lahat, hindi na kailangang ilikas ang likas na yaman. Sapagkat likas na mayaman ang kalikasan at ang bayan kung hindi lamang naimbento ang kasakiman. Sapat na rin sana para sa inaasam na kaunlaran.